Automatic! Sorry, ganyan sa bahay namin eh. <laughs> We're here sa IKEA, guys. Hi! Magsha-shopping kasi yung mga friends ko, lalo to, oh. Ano nga hinahanap mo?
Singkamas.
Singkamas. <laughs> Naghahanap sila singkamas sa IKEA. Ano ba yan, Sisi? Sa kanto nyo lang meron ano na. Nakakaloka ka, ha?
Kanto namin.
Hi, everybody. So, ayan. Ito na kami sa loob ng IKEA. Parang gusto ko magkaroon ng ganyan sa bahay. Yun, oh, may kulay green.
Oh?
Mint green. Ito, ang ganda, oh. Parang gusto ko ng ganyan. Sisi, bilhan mo nga ako niyan.
Okay. For you.
Akala ko sabi mo, gising ako na maaga bukas eh. Ang ganda, oh. Ang ganda, mga katwinkle, oh. Ang lamig sa mata ng mga kulay ng Smeg. Eh, may maliliit din sila, Sisi, oh. May mga maliliit din silang mga ref, pang kwarto. Parang bagay yan kay, ano, kay Silvio, no, Sisi?
Bilhin mo lahat.
Ganun ba yan?
Yes. Because you deserve it. You <coughs>
<laughs> You deserve it. Alam mo yung bagay na mga gusto mong bilhin, kailangan niya, Sisi.
Yeah.
Pag gustong-gusto mo talaga, kailangan mo siyang paghirapan. Kaya pahihirapan muna kita bago kita bilhan ng gamit.
Today.
<laughs> I'm so excited, mga ka-twinkle, guys. First time ko dito sa IKEA. Feeling ko marami tayong makikita talaga na pwedeng mabili gamit sa bahay. Actually, mga ka-twinkle, balita ko kasi masarap daw yung food dito. Kaya bago tayo mamili ng mga kailangan sa dressing room, kain muna tayo kasi hindi pa ako nag-aalmusal. <laughs> Simula kahapon. <laughs> Joke lang. Ito <laughs> talaga yung pinuntahan namin dito sa IKEA eh. CR. Ang dami ko nakikita since nag-open to. Ang dami talagang pumupunta dito dahil sa food nila bukod sa mga bilihin. Kasi medyo mura dito. So, hinahanap namin. Ang laki ng IKEA, day! Ito yung pinaka-largest IKEA sa buong mundo, alam ko. Itong nasa Pasay. So, we're so happy na nandito kami ngayon at ma-experience namin yung mga nakikita lang namin online. At syempre, dahil nga lilipat na tayo sa bagong renovate nating bahay. Thank you, Lord. So, bibili tayo ng ilang mga gamit na kailangan ko pa, na hindi ko pa nabibili. Hindi naman lahat. So, titingin lang tayo ng para sa dressing room ko po.
Maraming kama. Halika na, babe. Matulog na tayo. Ah? <laughs> Tara daw. <laughs> Ano? Bes, ang ganda nito, oh. Mga ka-Twinkle, oh. Parang dapat si Ate Irene dito nagti-TikTok. Bigyan ko siya ng sarili niyang ganyan sa bahay. <laughs> Ang cute naman ito. Bibilang ko si Sylvia para sa kapatid niya rin. Ay! <laughs> Nagulat siya. <laughs> Ate Irene! Pakikuha nga yung lamesang tama. <laughs> Ang hirap eh. <laughs> Ayan ang mga pang baby, oh. Pang mga bagets, beshiwa. Wala. <laughs> Kabag pala. <laughs> Langya ka. Ito nga yun, yung masarap na food nila dito. Welcome to the Swedish restaurant. Hi guys, mga ka-Twinkle. Ito nga mga ka-Twinkle, naghanap ako ng tray. Sabi ko walang tray. Akala ko bring your own. <laughs> Sabi ni Sisi May GCash daw. May GCash ba dito? Ito.
Hindi
<laughs> Gusto kong tikman yung Swedish na meatballs, chicken wings, crispy pata, sisig. Ay, wala pala dito.
parang bulaklak.
Chicharong bulaklak. <laughs>
Pati dinakdakan. Spaghetti. Dinakdakan with pig brain.
Dinakdakan daw kay Sisi May. <laughs> Hoy, wala dito yun. Ano ka ba?
Epic.
Ayan na, medyo malapit na tayo sa pila mga ka-Twinkle. Chicken wings! Ang dami.
Dami naman yan.
<laughs> Hindi, bibigyan ko na rin mga kasunod ko. <laughs> Kuya, try niyo po. Welcome. Yung kay Conrad kasi, alam niyo mga ka-Twinkle, bukod sa kakain siya dito, magte-take out pa siya. Diba, babe? Ganyan yan eh. Hilig sa pagkain din yan eh. I love it. I love the smell and I love you. Oh. <laughs> Kasama yung crispy pata dyan? Wala bang crispy pata? Sisig na lang. <laughs>
Okay na, okay na total.
Akala ko pwede bayad yung license, basta card eh. <laughs> Joke lang kuya, ikaw talaga. Keep the change. Wala bang change? Wala. Ah, wala. Oh. Receipt na. Receipt na lang. So mga ka-Twinkle, eto na ang ating mga food. Hindi ko alam kung anong uunahin ko sa totoo lang. <laughs> Pero dahil eto, dito ang meatballs, ang Swedish
Swedish meatballs.
meatballs. Para siyang patty ng burger. At sobrang lambot. Ang sarap ng gravy.
Ito pala lasa ng ano? Cauliflower. Iniisip ko kasi, baka hindi ko magustuhan yung cauliflower rice kasi nga hindi ako masyadong mahilig sa gulay, guys. So, ganito naman yung gagawin at kakainin ko. Medyo kaya ko siya. Matabang lang siya. Kung nagda-diet kayo, parang ang perfect nito. Tinatanong niyo ba ako nagda-diet ako? Oo naman. <laughs> IKEA. Gutom yarn? <laughs> Babe, kumain ka na. Baka akala mo di kita bibigyan. So, ito na mga ka-Twinkle ang ating second meal for today. Ang kanilang spaghetti with meatballs din. Makikita mo talaga yung tomato. May buo-buo siyang tomato. Ganito yung gusto kong spaghetti. Hindi siya puro tomato sauce lang. May totoo talaga siyang tomato. So yun. Tapos ang pinaka-meat natin dito yung meatballs. Medyo maasim lang. Pero ang perfect kasi meron naman siyang parmesan cheese. Saka hindi siya yung katulad ng ibang klaseng spaghetti na parang kala mo pang children's party na sobrang tamis. Ito, share ko lang sa inyo. Sa Italy, nung nakatikim ako ng pasta doon, parang ang pinaka-ingredients lang nila doon, merong tomato lang sila, may fresh tomato, tapos walang meat, tapos cheese na agad. Iba't ibang klaseng cheese. So parang ganito yung lasa niya. Then mga ka-Twinkle, ito naman yung kanilang tinatawag na Nordic. Nordic drink to eh. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng Nordic drink. Nakita ko lang kanina, masabi lang na natikman ko. Parang naghahalong gulaman na cranberry pero hindi siya sobrang asim at hindi sobrang tamis. Tamang-tama lang pang refresh. Very refreshing.
Spell refreshing.
Masarap siya, guys. So mga ka-Twinkle, try nyo na to. Ano na ano pang refreshing? Alam mo na yung refreshing ko, ano ibig sabihin nun, i-spell pa. Hayaan mo na. Okay, so guys, tapos na tayo sa ating spaghetti with meatballs. Papasa ko na to sa aking pinaka-love of my life.
Ooh! Wow!
Ang kanilang chicken wings. Ang ganda ng kulay, no? Wala siyang sausawan. So, ito lang yung isi-serve nila sa'yo. Depende kung ilang pieces yung gusto mo. Meron ako natitikman na parang feeling ko yung secret ingredient nito eh. Hindi ko lang matansya kung ano eh. Tama lang yung pagkakaluto niya, guys. Kasi, syempre ayaw naman natin sa chicken yung pagkagat mo may dugo pa, di ba? Para tayong nasa cafeteria ng isang international school. Tingnan mo yung ambience. Very yaman eh. <laughs> So, dapat wala tayo dito. <laughs> Tapos, makikita mo na lang mga ka-Twinkle habang kumakain kami, yung tren, dito dadaan mamaya. May tren dyan dadaan later. Ang tahimik pala sa IKEA, pero may tren pala dadaan. <laughs> Put, put, ano?
Barko yan.
Barko? Hugis barko? Ano ba, Mol?
Hmm? Ito, munisipyo.
<laughs> Sira ulo kasi si... Gutom yarn? Ano mo, oh.
Nung nandiyan na yung spaghetti tsaka chicken sa harap mo, parang di tayo magkaibigan ah. Ito mga ka-Twinkle, since tapos na tayo sa main course natin, saka tayo mag-appetizer. <laughs> Baligtad. Ito ang kanilang mushroom soup. Ito favorite ko kasi itong soup na to guys. Kahit saang mga event, kapag halimbawang may mga choices ng mga soup, ito talaga yung pinaka gusto ko. Alam mo yung ibang mushroom soup na parang puro cream? Ito, mas marami talaga siyang mushroom. Kasi kung titignan, size 7, 8. So ayun nga mga ka-Twinkle, tingnan mo siya, oh. Meron siyang mga minced na mushroom. So, mas masarap siyang kainin kasi meron kang na ngunguya-nguya na mushroom, hindi lang talaga siya soup. Di ba yung iba kasi, dilata lang. Masarap din naman yun. So, ito guys, ang in-order ko din, salmon siya, na meron din siyang cauliflower rice. Parang ito yung nilalagay dun sa Eggs Benedict. Alam niyo yung Eggs Benedict, guys? Isa yung ano, American breakfast yan. Na meron siyang egg, tapos meron siyang, depende sa bread na gagamitin. May ham siya or minsan salmon din. Parang ito yun, yung tawag sa ganito? Yung tawag sa ganito? Hollandaise? Parang gano'n?
Hollandaise.
Hollandaise soup, sauce, parang something ganyan.
Comment down below na lang.
Hyundai? <laughs> Basta parang gano'n. Comment nyo nga guys yung pangalan, kalimutan ko. Hollandaise sauce, parang gano'n. Tama nga ako.
Ayan na.
Parang may pagka-lemon. Parang ginano na ng lemon. Hindi malansa. Unang-una, dapat hindi malansa ang salmon. Ibig sabihin, tama ang luto. Kasi kung salmon lang yung kakainin mo, parang nakakaumay. So kaya siguro nila nilagyan ito. Kasi wala siyang ibang ano eh, walang herbs, walang kahit ano sa ibabaw. Yung iba kasi may mga spinach. Well, meron naman siyang broccoli. Parang nababalanse yung lasa niya kapag ka meron siyang sauce na ganito. Nabubusog na ako, guys. Pero masarap yung food nila. Gusto ko matuto, guys, maggawa nito. Gusto ko matry magawa. Kasi si Silvio din, di ba? Nag-start na siya kumain ng solid food. So siguro mga pag 1 year old na si Silvio, gusto ko pareho kami kinakain. Para parang siya na nga talaga nagturo din sa akin kumain ng mga healthy food. So gusto ko matikman niya rin tong cauliflower rice. Para pareho kami ng kakainin. Nagja-gerber din ako. <laughs> So mga ka-Twinkle, finally, busog na ako. Nakita nyo naman guys, di ba? Halos tikim-tikim lang talaga yung ginawa ko pero nabusog ako. So ngayon, ito yung kanilang almond cake, mga ka-Twinkle. Ayoko talaga kasi sa dessert yung sobrang tamis kasi talagang nagsasawa ako agad. So hopefully, hindi siya ganun. Alam nyo kung ano yung matamis lang sa kanya, yung pinakaibabaw lang, parang may layer lang siya. May mga part lang dito na medyo matamis pero hindi naman lahat.
Kaya talaga kami sa sobrang tamis na dessert. Kaya yung mga ganito, hindi ko siya naubos. Kahit maliit lang yung slice, hindi ko talaga kaya ubusin. Tapos naubos ko, no? <laughs> Kakachika ko, naubos ko rin. So, natikman ko nga yung kanilang almond cake, mga katwinkle. Then ito, almond cake din siya, pero crunchy naman. Crunchy talaga, ha? Sige. Check natin kung crunchy nga. Ay, meron. Akala ko wala eh.
Parinig nga.
<laughs> Ito, oh. Di ba yung Ferrero, pag kinagat mo, yung bilog, yung labas nun, yun yung parang pagka-crunchy niya sa loob. Pero hindi naman marami, konti lang. Hi guys! So mga katwinkle, eto na nga, share ko lang din sa inyo, ang pinakamasarap na nakain ko today ay yung meatballs, yung spaghetti with meatballs. Kasi kakaiba talaga yung spaghetti nila. Nakaka-feel na parang kala mo nasa Italy ka kasi ganun talaga yung na-try kong pasta dati nung first time ko makakain ng pasta sa Italy. Yung salmon, gusto ko rin yung salmon. Yung chicken kasi, sakto lang yung chicken, parang katulad ng sinabi ko kanina, di ba, parang lutong bahay kasi siya. So parang normal na natitikman ko sa bahay kapag ka nagluluto sa ibang mga handaan, mga ganyan. So yun mga katwinkle, sobrang thank you sa pagsama sa amin ngayon dahil first time ko nga na makapunta rito sa IKEA at ito kasi yung largest IKEA sa buong mundo na nandito sa Pasay. At nakakatuwa yung experience din na ma-try namin yung food dito. Finally, natikman namin. At yun na yung masasabi ko sa ngayon kasi medyo mag-iikot pa kami dahil bibili pa ako ng ibang mga kailangan ko sa dressing room sa bagong bahay namin. At soon, mga katwinkle, ipapakita ko yan sa inyo yung bagong renovated na house. So sana matuwa kayo sa munting tahanan namin na ipapakita ko rin sa inyo at yung mga nabago dun sa bahay. So yun mga katwinkle, sana kung may chance din at kasama niyo yung family niyo, sobrang perfect nitong lugar na to. Mag-bonding kasama ang family, kumain dito at mag-shopping syempre para sa mga gamit sa bahay. So yun lang mga katwinkle. Kaya ako nandito kasi ang ganda ng ilaw. <laughs> Di ba nakaka-fresh yung ilaw dito, parang sisiw, dilaw, dilaw yung ilaw. <laughs> Yun lang guys. So thank you mga katwinkle. See you later and we love you guys. So yun mga katwinkle, ang sarap-sarap lang magtutulog ngayon kasi medyo maulan. Gusto ko lang ipakita sa inyo guys yung bagong place namin dito kasi meron akong surprise para sa lahat. So yan, nandito ako ngayon sa bed ko. Pagkita mo dito, puro mga tao na. <laughs> <laughs> Uy, thank you sa pagpunta ha. Kumain na kayo.
Dito ka ba? Dito lang ako eh.
Kumain na kayo. <laughs> Sabi ni Dandan, ang ganda ng bahay mo, ba't puro resibo? <laughs> Kaya nagulat din ako sa mga presyo dito kasi mura talaga siya. Wala naman, wala. Wala, wala, wala naman.